Gusto mo ba na ikaw at ikaw lamang ang magiging laman ng puso't isip niya? Kahit anong busy niya at kahit ano pa ang gawin niya, ay ikaw lang palagi ang iisipin niya. Malayo o malapit man kayo sa isa't isa. Kaya gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. At paniguradong siya ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa iyo kahit nasaan man siya naroon ngayon at ikaw lamang palagi ang iisipin at aalalahanin niya. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng isang butil na bawang at huwag niyo po itong balatan. At pagkatapos, hawakan mo itong bawang, ilapit ito sa bunganga mo. Mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ang target. At pagkatapos, ibulong mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa akin kahit nasaan ka man naroon ngayon. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. Pwede mo rin dagdagan o ibahin ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. Basta ibulong mo lamang ito sa isang butil na bawang na hinahawakan mo. At pagkatapos, ilagay mo na itong isang butil na bawang sa bulsa mo at dalhin mo ito kahit saan ka man magpunta. At kung gagawin mo itong ritual sa gabi, ay ilagay mo ito sa ilalim ng unan mo. At kinabukasan, pwede mong kunin ang bawang at dalhin. At araw-araw mo itong bulungan sa kahit na anong oras na gusto mo. At kung gusto mo nang ihinto ang ritual, ay pwede mo nang itapon ang bawang. At kung gusto mo, pwede ka rin gumawa ulit ng panibago. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.